What's up, madlang people? Ako nga pala si Kirro, ah, twenty-one years old, ang future engineer ng Calamba, Laguna.
Oh. Ganda ng pangalan niya, Kirro.
Oh! Oh, bakit?
Ano ba apelyido niya?
Ano apelyido niya?
Kiropi.
Kiro Kiropi!
<laughs>
<laughs> Ano ka ba?
Kiro Kiropi.
Apelyido niya yan.
Ano nga pangalan niya?
Per.
Per, per Kirro. <laughs> Magkano? Magkano per Kirro? Per Kirro talaga? Per Kirro? Hoy, nag-isip si Anne Curtis!
Pang pangalan niya.
Unahan mo ba? Unahan mo!
Pangalan niya yan.
Ano apelido niya?
Uh, ano pa ano apelyido?
Matching.
Kiro Maching.
Kiro Machi.
Kiro Maching. Kiko yun.
Ay, naku, mentri ka, Ann! Mentri ka!
Go on.
Kanta yan!
Ano?
Paano yun?
Kiro, Kiro Sinta. <laughs>
An, An.
Oh.
Are you? <laughs>
Kirro. Kirro, anong nag-aaral ka?
Opo.
Saan?
Sa Batangas State University, Lipa Campus.
Ah, si Johnny Tagalipa, di ba?
Oo.
Opo.
Tagalipa ka?
Yes. Eh?
Yes po.
Yes.
Si Johnny Tagalipa, si Kirro taga Batangas, si M C, M C,
Oh, nawala yun.
Ay,
napapaligiran ka nila. <laughs>
taga Calamba po ako pero nagdo-dorm po ako sa Lipa po.
Anong school mo?
Ayun po, Batangas State University.
Batangas State University.
Batangas.
Anong mm, course mo?
Mm-mm.
Ah, B S Industrial Engineering po.
Oh.
Kumakanta ka din?
Oh.
Ah, minsan lang po.
Ah.
Ano lang po, pagka mga low tone na kantahan.
Kailan yung...
Pag may?
Yung?
Mga low tone po na kantahan. Di po kasi
Low
Low, low tone.
kaya,
tone?
Eh, pag low tide, kumakanta ka pag low tide.
di po kaya yung,
<laughs> Low tone.
Mga pang ano, pang palad.
Low...
Tapos yung diet niya, low carbs, ganyan.
ah, mga parang mga pang ano po, mga pangharana lang po. Yun.
Oh, oh, palad.
Oh.
Uh,
Low tone.
anong kanta? Chorus nga, bigyan mo ako ng isang kanta. Chorus.
Ay, pwede po yung intro na lang.
Ha?
<laughs> Yung intro po.
Oh, sige, intro.
Marielle, alam mo bang magkaiba kami ni Doctor Jose Rizal?
Bakit?
Kasi si Doctor Jose Rizal tinamaan sa likod. Ako, tinamaan sa'yo.
No.
Natakot naman ako kay Kirro. Bakit?
Bakit?
Sabi, si Doctor Rizal tinamaan sa likod. Ako, sa dede ko, sabi ni Kirro.
Tinamaan ako sa'yo!
Binaril siya ng nanay niya.
Oh.
Puro kakakulitan ng bata ka! Papang! Binaril siya ng nanay niya dito.
Sandali lang. Si M C hindi tinanong ano talent eh.
Wala, wala siyang talent.
Wala ka ba talent, M C?
Meron!
Ano ba talent mo?
Baka mali meron. May talent.
Ano?
Anong talent mo?
Nag
Kay... Ha?
Ha?
Um, wala po.
Oh, <laughs> wala.
Sabi siya.
Wala. Wala pala.
Aminado, at hindi nagpatagal, no?
Oo, tama naman yan.
Thank you very much. Marielle, ayan, nakita na natin tatlong boys.